Hey guys! Good morning! Tara, mag-jogging tayo. Before that, flex ko muna yung paligid dito sa amin sa North. So, wait lang, mag-gloves muna ako. Ayan. Ayan. Napakalamig, minus 14 degrees Celsius today. So, tara, lakad tayo. <laughs> So, ayan guys. Dito na tayo sa woods. Lamig. Ibang cam yung ginamit ko today kasi nga yung cellphone kasi madaling madrain. Ay. So ayan guys, andito na tayo sa woods. Ang paligid oh. Balot sa snow. Maliit na forest. Tingnan nyo yung paligid. Balot na balot. <laughs> Oh, lamig. So tamang hike lang tayo guys. Ayan. Yung paligid oh. Puting-puti. Ganito lang naman kami sa north. Oh. Nga pala, ibang cam yung gamit ko today kasi nga pag cellphone kasi ginamit, madaling madrain. Lalong lalo na ngayon sa sobrang lamig. Grabe. So, matagal-tagal ko na rin hindi ito nagamit. Minsan ko lang kasi ito ginagamit during fishing. And then, yeah, mag snowboard, mga ganun. So, ayan. Tuloy tayo dun sa dulo. Tamang lakad lang tayo, baka madulas. May nagbabike din dito. Yung mga gamit dito nila is fat bike. Wala tayo nun pe. Meron akong baka bibilin ko yung fat bike ni ate. Hindi niya kasi nagamit yung electric. Baka hopefully next month mapasa atin na yan. Ito oh. Grabe oh. Puting-puti tayo dito sa loob ng gubat guys. Tara.
May nahulog ata. Ano to? May nahulog. Ay, ano to yung parang buff. Nilagay dito sa ilalim ng egg. Gagawin natin, hang natin siya dito para pag sakali babalik yung may-ari nito. Diyan, lagay natin dyan. Tara. <laughs> Sinasama ko pa talaga kayo sa jogging. Sarap kasi mag-jogging pag nitong pag malamig. Kailangan mo talagang tumakbo para hindi ka malamigan. Kailangan mo gumalaw. Manghihina ka kasi pag nandun ka lang sa bahay. Yung parang gusto mo doon na lang, ayaw lumabas. Ang lamig. Ganun. Mas magandang yung nasa labas kasi nga, siyempre, presko yung hangin. Tapos nakakatulong din to sa blood circulation ba natin. Lalo na pala sa amin dito na ano, <sighs> malamig. Yun nga pala guys, dito sa bandang north, mula kahapon, Monday, Tuesday ngayon, wala na po kaming araw dito. So ganito na lang kami. May makikita tayong liwanag doon. Rays lang yan ng araw. Yung araw, hindi na yan tataas. Ngayon, wala na tayo. <laughs> Literal na walang araw talaga na lalabas. Yung rays lang niya, kita nyo yan. Andyan. Siguro takbo pa tayo doon sa dulo para makita nyo. Yan yung paligid. Yan. Yan tayo. Tulo na sipon ni Uncle. <laughs> Sobrang lamig ba naman? So dito ako madalas nag-hike or nagja-jogging. Kasi nga napakakalmado. Walang maingay. Tapos may overlooking pa doon. No? So ito yung gubat dito sa north. Tapos yung mga kahoy ang tutulis. So tingnan nyo yung liwanag. Hanggang sa tuloy-tuloy na, paunti-unting wala na talagang liwanag. Puro gabi na kami dito sa north.
Ayan. Check natin para makita nyo talaga na walang araw dito sa amin. Nandun pa sa bandang dulo yung ano. Yung, yan, tingnan nyo. Yung may high jump kasi doon. Ano ba yung tawag sa? Makikita nyo sa mga winter games dito sa Europe. Ayan. <laughs> Off ko muna to. Kita-kita ito sa dulo. Okay? Ayan guys, nandito na tayo. Sobrang lamig. Parang pinipisil na yung mukha ko. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Yung makikita nyo sa TV, yung sa Winter Games, Winter Sports, popular dito yan sa, lalo na dito sa Norway. <clears throat> Ayan. Yung biggest high jump dito sa ano, Norway. Yan, tingnan nyo gaano kahaba, kataas. Doon sila mag-lunch. Doon sila mag-start. Tara, punta tayo doon. So di na tayo pupunta doon sa dulo. Di, hanggang dito na lang tayo. Pakita ko niya lang sa inyo kung gaano kataas. Ayan. Tapos dun sa baba, may Pinay dati nakatira dyan eh. Nabisita kami. Ewan ko andyan pa ba siya ngayon. Kaya yung sa baba guys ah. Pero di na siya ginagamit ngayon. Kasi luma na. Ayan. Kaya yung baga ano kalayo. Dun sa dulo. Ewan ko ilang meters to. Hindi ko alam. Tapos mag-landing sila dun. Tingnan nyo naman. Di ko ma-zoom. <laughs> Di ko ma-zoom. Nagkakapal yung snow. Di pa naman masyadong makapal yung snow. Patikim pa lang to guys. So yan guys, tingnan nyo yung sa likod ko. Yan lang yung mukha ngayon. Race lang makikita namin yung sa nasa baba. Di nakakakyat. Hanggang sa wala na talaga kami makitang ilaw dyan. Madilim na kami dito. 24/7. So almost 2 months din kami magalang araw. Puro gabi. Ayan. So yan, nakita nyo na guys. Diba? Puting-puti. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong pagpanonood. Ingat po kayo palagi. God bless. Si BISDAKSANORTH. Peace out.
Yung dagat nga pala guys na frozen na. May halo siyang ano, tubig ng sapa kaya na frozen. Tara, uwi na tayo. Let's go. Maraming salamat. Until next time. Bye bye. So ayan guys, on the